Hello mga kagunting, mga kapit lovers. Ayan, nagbabalik na naman ang probinsyanong groomer nyo. Humingi po ako ng pasensya sa mga nagko-comment sa video ko na hindi ko na-replyan. Sa kadalahanan po, wala po akong magamit na cellphone. At yung mga ginagamit ko naman pong cellphone eh, hindi po maganda. Saka malabo po rin yung camera kaya hindi po ako nakakapag-upload ng mga video. Sa ngayon po, may ginagamit na po akong cellphone na maayos at makakapag-upload na tayo ng magagandang video. Sa mga nag-comment po doon, bali ni-replyan ko na po lahat ng mga comment doon para mabasa nyo po. At yung mga gustong matuto mag-groom or kung paano i-groom yung mga aso nila, yun, mag-comment lang po kayo para gawa natin ng tutorial kung paano alagaan yung mga aso nyo, paano i-groom, para hindi na po kayo nahihirapan. Yun po, nagpapasalamat lang po ako sa inyo ng marami at salamat po sa mga suporta at sa mga solid followers ko. Maraming salamat po. Pwede nyo po akong i-follow sa Facebook page, TikTok, at sa Reels po. Marami pong salamat and more power and God bless.